Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pagdalo sa Quad Comm Committee nina former President Rodrigo Duterte, Leila De Lima, Antonio Trillanes, at iba pa. Mantakin mo during the hearing ng Quad Comm Committee, pati mga congressman ay sinisigawan ni Duterte. Binabastos niya, tinatakot, at minumura ang mga congressman. Talagang walang modo na tao itong si Duterte. Walang batas-batas sa kanya. Ito ba ang klase na tao na inyong ibinoto? Kapag tinatamaan siya sa mga tanong ng mga congressman ay nagagalit siya at minumura agad at nananakot. At nang magalit siya kay Leila De Lima ay gusto niyang saktan. Gusto niyang hampasin ng microphone si Leila De Lima. Wala rin pag-iisip ang mga Quad Comm na yan. Bakit nila ipinagtabi sa upuan sina Duterte at Leila De Lima sa upuan na alam naman nila na magkaaway ang mga yan? Bakit pa nila ipinagtabi sa upuan sina Duterte, Leila at Trillanes? Dapat ipinaglayo niya ng upuan para hindi ni Duterte saktan si Leila De Lima. Dapat malayo ang agwat, tutal mayroon naman microphone na didinig ang usapan. Bukod pa dyan, bias ang Quad Comm na yan. Kasi mantakin mo kapag nagmura si Duterte sa mga senador at sa mga resource person ay hinahayaan na lang nila, hindi man lang pag-alitan at dapat e cite in contempt. Pero kapag si Trillanes ang nagsalita ay bigla nilang pagagalitan. Takot ang Quad Comm Committee kay Duterte. Si Duterte pangit talaga ang pag-uugali. Asal demonyo, asal pulis, ipinagmamalaki palagi niya ang pagiging criminal niya na marami na siyang napatay. Hoy! Mr. Duterte, hindi mo dapat ipagmalaki na marami ka nang napatay na tao. Kasi mababang nilalang ka sa mga may utak na tao. Marahil sa mga taga-squatter at mga lasenggo, mga tambay sa kanto at mga criminal na tao at mga pulis na mga masamang mga tao ay sikat ka. Kasi ang mga utak ng mga yan ay kagaya mo, utak criminal. Mga walang kasalanan ipinapapatay mo. Sino ka, Mr. Duterte, nakikitilan mo ang buhay ng tao, hindi ka naman Diyos. Sa halip na tulungan mo kaming mga mahihirap na mga nagugutom, anong ginawa mo, ipinapapatay mo? Wala kang puso sa kapwa mo. Presidente ka na naging salot sa bayan. Wala kang naitulong sa bansa, instead nagpayaman. Tama si Trillanes na mahigit 200 billion pera mo. Saan nanggaling perang yan? Sasabihin mo may negosyo kayo. Impossible, tell it to the Marines. Sa mga tanga maniniwala sa'yo. Malaking pagsisisi ng taong bayan kung bakit ibinoto ka. Naging salot ka sa bayan. Ikaw ang naghatid ng problema sa mga mamamayan.
Kinawawa mo ang kaming mga mahihirap. Utak demonyo ka, Rodrigo Duterte. Ikaw lang ang nag-iisang naging presidente na naging pabigat sa bayan. Kahit sinong mamuno sa bansa, lahat mga kurap. Diyan lang sa NLRC Labor mga kurap mga arbiter dyan, kinakawawa nila palagi mga workers na mga nagrereklamo, idinidismiss nila ang kaso dahil nalalagyan sila ng mga mapang-api na mga may-ari ng company. Kaya sa mga bobotante, huwag nyo nang iboboto ang mga Duterte, nakita nyo naman ang masamang pag-uugali ng mga yan. Kapwa Filipino ay pinatay niya kahit walang kasalanan. Ang kasabwat niya sa pagpatay ay mga criminal na mga pulis. Kapag idinimanda mo ay kakampihan pa ng mga tiwaling fiscal, taga-ombudsman, Napolcom at PNP Crame. Kaya wala nang pagbabago ang ating bansa dahil ang mga nanunungkulan ay mga kurap. Kayong mga taga-gobyerno ang bumababoy sa ating mga batas. Kayong mga kurap sa gobyerno at mga criminal, kapag namatay kayo pagbabayaran nyo mga pang-aapi nyo sa kapwa. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.